Earlier today, June nineteenth, twenty twenty-four, I sought an audience with the President and tendered my resignation as the Secretary of Education effective July nineteenth, twenty twenty-four. I have given my thirty-day notice to ensure the proper and orderly transition for the benefit of the next secretary. Mga kababayan, ang aking pagbibitiw ay hindi lulan ng kahinaan, kundi dala ng tunay na malasakit para sa ating mga guro at kabataang Pilipino. Bagamat hindi ako magpapatuloy na mamamahala sa kagawaran, patuloy pa rin nating itataguyod ang kalidad ng edukasyon na nararapat para sa